Matapos ang apat na sunod na pagkatalo, muling bumangon ng University of Santo Tomas Growling Tigers sa pamamagitan ng 109-97 na panalo laban sa University of the East sa UAAP Season 88 Men's Basketball Tournament sa SM Mall of Asia Arena. Sa eksklusibong panayam ng Abante Sports Now, nilinaw ni Team Captain Nick Cabañero na duda siya sa ulat na hinggil sa umano'y walang puso na pahayag ni Head Coach Pido Jarencio matapos ang kanilang pagkatalo sa University of the Philippines. Ayon kay Cabañero, hindi niya natatandaan na sinabi iyon ni Jarencio at mas pinili ng koponan na mag-focus sa paghahanda para sa susunod na laban. Binanggit din niya na nagsilbing inspirasyon sa kanila ang mga batikos at pagkadismaya mula sa kanilang apat na sunod na pagkatalo. Sa naturang panalo, umabante sa 6-5 ang kartada ng UST at muling nakamit ang solo fourth place sa standings. Nanguna si Cabañero sa opensa na may 19 na puntos habang nag-ambag din ng solidong laro sina Collins Akowe at Jello Crisostomo. Target ngayon ng Growling Tigers na mapanatili ang kanilang momentum sa susunod na laban kontra Ateneo de Manila University sa Sabado. Narito ang naging pahayag ni UST Growling Tigers team captain Nick Cabañero.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
I don't think na nasabi niya yun eh. I don't know what, ano, basta I don't, regarding that article, I have no comment about it. But parang for me naman siguro, parang wala akong narinig na nasabi niya during that time. Siguro dahil devastated yung talo namin. So, hindi na rin ako nakinig. Pero I believe na hindi naman siguro niya sinabi. Yung ano kasi, of course, madami kaming bashers kasi madami kasing ano eh, na nilook forward kami to win the championship. But despite that, we set it as a motivation for us to grow and to be better every game. Kaya ayun, nakakuha namin yung panalo. Just like rest first for this day and focus on the practice tomorrow. And I believe na buo pa rin kami. Kailangan namin mentally tough kahit anong mangyari. Hindi na muna namin isipin yung pagod and we're just gonna take the game one game at a time.